Simulan natin ang balitaan sa sagot ng N T F ELCAC sa alegasyon ng pagdukot sa dalawang aktibista na sina Jhed Tamano at Jonila Castro. Kusa raw sumuko ang dalawa.
Kaya plano ng N T F ELCAC na kasuhan sila ng perjury dahil sa pagbaligtad sa kanilang salaysay. Naritong report.
Talagang may plan na kayo talaga na mag-surrender.
Parang dagdag pa din kasi nabalitaan namin na balak na kami trabahuhin ng R N C P sa lugar.
Ito ang video ng mga aktibistang sina Jhed Tamano at Jonila Castro habang ikinukwento ang dahilan ng kanila umanong pagsuko sa militar. Ipinresenta ito ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F ELCAC para pasinungalingan ang alegasyon ni Tamano at Castro noong isang araw na dinukot sila ng militar. Inilabas din ng N T F ELCAC ang written affidavit na pirmado ng dalawa na nagtago lang sila at kinalaunay sumuko sa mga otoridad. Sabi ni Castro, dahil ito sa pangamba para sa kanyang buhay at pangungulila sa kanyang pamilya.
Nakailang taon ka doon?
Hindi na rin umano siya sasama sa mga grupo sa hanay ng N P A.
Anong guerrilla yun?
Lino Blas Command.
Nakailang taon ka doon?
Halos two years po, pero mas
May video rin ang panunumpa ni Tamano at Castro sa kanilang salaysay kasama ang kanilang pamilya at abogado ng Public Attorney's Office.
What this ano what this slide is uh, telling us is that uh, yun nga, uh, there is an admission uh, coming from uh, Miss Jonila Castro as a member of Lino Blas Command, and that uh, she was relating that story that uh, kasama siya doon po sa engkwentro sa uh, well, hindi ko po na ano kung Bataan or Bulacan, ano, but that was in twenty twenty-one.
Kaya tingin ng N T F ELCAC, ang layunin ng dalawa sa biglang pagbawi ng salaysay ay para sirain ang tiwala ng publiko sa gobyerno.
This is a grand scheme to hoodwink the government, who is only concerned with the welfare of our returning rebels. And second, it, uh, undermines the efforts of Task Force Balik Loob.
Kaya plano raw ng N T F ELCAC na kasuhan ng dalawa.
The immediate remedy that we can uh, resort to given this injustice caused by Jonila and uh, Jhed Tamano? Well, we can file a criminal case for perjury.
Una nang nanindigan ng kampo ni Castro at Tamano na maituturing na invalid ang lahat ng sinabi ng dalawa habang nasa kustodiya sila ng pamahalaan. Dapat daw kasi ay may kasama silang sariling abogado nang gawin ang affidavit.
Dapat, kung may pinipirmahan ka na kahit anong sworn statement, it is in the presence of your counsel, independent counsel of your choice. Ikaw dapat ang namili. Hindi yung you are be- being made to um, sign, pinapapirmahan ka under the threat of a barrel of a gun, or ikaw ay nasa custody ng no less than the armed forces.
Sa ngayon, nakabalik na sa kani-kanilang pamilya ang dalawang aktibista. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.